Ang aktres na si Kim Rodriguez ay romantically involved kay Bulacan Governor Daniel Fernando. Sa kabila ng mga chismis, nanatiling tahimik ang magkabilang panig hanggang ngayon. Noong Mayo dalawang libo at dalawampu't lima, isang viral na larawan ang kumalat na nagpapakita kay Kim Rodriguez na may hawak na bouquet sa tabi ni Gobernador Daniel Fernando sa harap ng isang marangyang kotse, na humahantong sa mga netizens sa mag-isip tungkol sa status ng kanilang relasyon. Ang aktres ay mukhang sariwa at kontento, habang ang gobernador ay nakayakap sa kanya, nagpapasigla ng debat kung ang kotse ay regalo o nakatali sa politikal na mga motibo. Nanatiling tahimik si Kim Rodriguez, hanggang sa gumamit siya ng TikTok para i-lip sync ang Bleeding Love ni Leona Lewis, kumanta ng, "Wala akong pakialam kung ano ang sasabihin nila, I'm in love with you." At nilagyan lang ito ng caption na A D C. Tinanggap ito ng mga netizens bilang isang banayad na clapback sa mga alingawngaw. And when Crit spoke on her comments like, "Deadma basta may Daniel," sumagot lang siya ng pikit, meaning close your eyes, signal na hindi siya fazed. Sa kalaunan ay tinugunan ni Gobernador Daniel Fernando ang issue, itinanggi niyang binigyan niya si Kim ng isa milyong buwanang allowance o isang mamahaling sasakyan, na tinawag ang mga kwentong iyon na puro haka-haka at maling impormasyon sa politika. Binigyang diin niya na ang kanilang koneksyon ay mahigpit na propesyonal na nakaugat sa paggalang sa isa't isa, hindi romansa. Hindi ito ang unang pagkakataon na nalink si Kim sa isang tao sa mata ng publiko. Noong Marso dalawang libo at dalawampu't apat, nahaharap siya sa mga alinggaw ng isang relasyon sa dating V star na si Mars Pingris. Parehong siya at itinanggi ito ni Pingris na iniugnay ang haka-haka sa mga katulad na background ng larawan sa magkahiwalay na mga snap sa paglalakbay. Ang reaksyon ng publiko ay halo-halong. Ang ilan ay ipinagtanggol ang karapatan ni Kim sa pagkapribado, na sinasabing si Daniel ay napaulat na walang asawa at karapat-dapat sa benepisyo ng pagdududa. Ang iba ay nanatiling may pag-aalinlangan at humiling ng transparency, na itinatampok kung gaano kabilis ang mga chismis na maaaring umikot online ng may kaunting katotohanan. Mahalaga ba ang chismis? Baka hindi. Ngunit ang paraan ng mga pampublikong figura ay humahawak ng chismis. Gumamit si Kim ng katatawanan at mahinahong pagsuway sa halip na direktang pagtanggi, habang inalis ni Fernando ang maling impormasyon sa pamamagitan ng pagbasag sa kanyang katahimikan. Ito ay isang modernong easy playbook sa, sa ngayon, pareho sina Kim Rodriguez at Gobernador Daniel Fernando ay umiiwas sa usapang romansa at nananatiling nakatutok sa kanilang mga karera. Salamat sa panonood. What do you think, rumor or real? Drop your thoughts in the comments. Don't forget to like, subscribe, and hit the bell for more showbiz.